Magandang umaga po mga kalaki, gising na po. Siyempre ngayon pong June ten, ayan. Uh, sa mga mag-aabang po at mga kukuha po ng mga lucky numbers, sa mga two-digit lucky numbers po ngayong alas singko po ng umaga. Eto na po mga kalaki, kunin nyo na po ang mga listahan nyo at ibibigay na po natin ang ating mga bagong sumada na two-digit lucky numbers po sa mga bawat bayan po mga kalaki. Sa mga interesado po dyan, pwede nyo pong kunin at tayaan ang ating mga lucky numbers. At syempre po mga kalaki, ang ating mga lucky numbers, inaalagaan po yan ng three days bago po natin palitan mga kalaki. At syempre po sa mga nakatutok na dyan at kanina pagising dyan, abay buksan na ang cellphone nyo, kumuha na po kayo ng mga listahan nyo at ibibigay ko na po ang mga two-digit lucky numbers para po sa ating lahat. At syempre, bukas na po ang aking tindahan, alas singko na po ng umaga. Maya-maya may mga bibili na naman dyan ng mga mag-aalmusal. Okay? Kung ready ka na, eto na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Eto po mga kalaki ang unang two-digit lucky numbers dito po sa bayan ng Roxas. Roxas, ang two-digit lucky numbers mo ay number nine twenty-two, Capiz, seven fourteen, Bohol, one thirty, Bulacan, six twenty-four, Baguio, twelve sixteen, Bicol, seven eight, Batangas, nine two, Bataan, thirteen fifteen, Butuan, one three, Benguet, twelve four, Iloilo, seven nine, Leyte, fourteen diyes, Samar, three thirty-four, Parañaque, twelve twenty-six, Manila, six twenty-five, Pasig, five seventeen, San Juan, fourteen five, Marikina, six one, Tabuk, twelve five, Romblon, nine two, Angono Rizal, eleven twenty-four, Montalban, seventeen five, Antipolo, ten two, Taytay Rizal, napakaingay naman nun, Kaskasero, Taytay Rizal, one eighteen, Cainta Rizal, nine twenty, San Mateo Rizal, thirteen eight, Cotabato, oh, naalala ko yung Cotabato, two twenty-seven, Isabela, twenty-one fifteen, Tuguegarao, fourteen three, at syempre Quezon City, six nine, Pampanga, eight nineteen, Pangasinan, ten twenty-one, La Union, six four, Nueva Ecija, two twenty, Nueva Vizcaya, five twenty-four, Ilocos Sur, ten thirteen, Ilocos Norte, twenty-one twenty-nine, Masbate, three thirty-four, Cebu, fourteen diyes, Aklan, twelve five, Aurora, twenty-one twenty-seven, Laguna, eight eleven, Quezon, sixteen nineteen Olongapo, eight nine, Davao, three twenty-three, Tarlac, five nineteen, Quirino, eight eleven, Bacolod, twenty-four twenty-six, Cavite, twelve eighteen, Taguig, nine twenty-one at Mindoro, four sixteen. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers mga kalaki. At syempre po, para po makatanggap kayo ng mga lucky numbers na libre araw-araw, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account, nagkalat po yun mga kalaki. Ginagaya po ang mukha ko, kumukuha po ng picture, tapos gumagawa ng sariling account, hindi po ako yon. Hanapin niyo po ako sa Facebook mga kalaki, i-search niyo po Red Parunquin na meron pong uh, four hundred thousand followers. Check, ako po yan. At syempre may second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may fifty-one thousand followers na kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong uh, sixteen thousand eight hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ay po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin, heart ng heart mga kalaki. Automatic po padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers. Agad-agad libre po yan sa messenger nyo, i-check nyo po at tatayaan nyo po yan sa loob ng three days. Okay? Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa S T L, Weteng, National, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad. Ako po magbibigay mga kalaki at aalagaan ko yung mga uh, laban mo sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad pag sumali ka sa private consult- consultation namin. Malay mo naman pag sumali ka dito, ikaw pala ang susunod naming mananalo at milyonaryo mga kalaki. Ano? Baka dito ang swerte mo, subukan mo na, i-try mo na ang private consultation. May discount po ngayon mga kalaki sa mga magpapadis, uh, magpapa-member po ngayon. Chat lang po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po sila. At may discount po para member ka ng June, July at August. O di ba? Dito ba ang swerte mo? Subukan mo na pag ikinode ko ang birth month mo at birth year mga kalaki. Ayan po mga kalaki, may mga nagpapabati po. Sige po at wait lang po mga kalaki. At syempre, ituloy na po natin ang ating mga lucky numbers sa mga two-digit lucky numbers dito po sa Marinduque mga kalaki. Ito na po, Marinduque, sais uno, Caloocan, five nine, Muntinlupa, three fourteen, Palawan, eighteen two, Zambales, twenty twenty-five at Apayao, thirteen nineteen. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers sa tina two-digit. Takbo na po sa mga suki nyong outlet mamaya. Gising na mga kalaki ha. Pwede nyo po yan i-rumble para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo mga kalaki? Tutok-tutok na po rito. At syempre ito po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa Ayan, Tipayan family ng Olongapo. Ayan po, sa Tipayan family sa Olongapo City. Shout out po sa inyo dyan kila Ate Ruth. Ayan, kay Ruth Tipayan po dyan po sa may uh, Olongapo. Hi po. Maraming salamat po Olongapo. Zambales yan, di ba? Part ng Zambales yan. Na panalo na kita, alam ko yan. At syempre po mga kalaki, maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po dyan. Hello po Zambales sa Olongapo City. At syempre po sa ating mga uh, farmers po dyan. Ayan po, kami po ay farmers po dito sa may Silang Cavite. Uy, hello po sa mga taga Silang Cavite dyan. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po dyan kila <clears throat> Kuya Junior at kila Ate Celia. Hi po, maraming salamat po sa walang sawang panonood. Saludo po ako sa lahat ng farmers dahil meron din po kami mga titong farmers, mga titang farmers po dyan po sa may Carranglan, Nueva Ecija. Shout out po sa inyo at mananalo tayo ngayon mga kalaki. Claim it, tayaan niyo po ang mga lucky numbers namin ng two D, ng, ang two D ng three days bago po natin palitan. Good luck!